Ang kwento ko sa inyo ay ang paborito kong kwento, Ang Alamat ng Alitaptap. Noong unang panahon, may isang makisig na binata na nais mag-asawa ng pinakamagandang dilag. Siya ay mayabang at masyadong mataas ang pagpakilala sa sarili. Kung minsan tuloy, nagdaramdam ang ilang mga dalaga dahil sa kanyang pamimintas kahit nakaharap ang mga ito. Isang araw, pumunta siya sa bundok upang manguha ng yantok. Nang makasalubong niya ang isang napakagandang dalaga na puting-puti ang suot. Napakagandang dalaga, wika niya sa sarili niya at tuloy-tuloy na nga niyang nilapitan ito. Nang makalapit na siya, tumakbo ang dalaga at nawala ng parang bula. Hinanap niya ang dalaga sa buong kagubatan, ngunit wala na ito. Sa tagal at hirap na dinanas ng binata sa paghahanap sa dalaga, nagalit ito. Hindi ka talaga maganda. Ang ilong mo'y pango, ang mata mo'y duling, ang tainga mo'y malapad. Sigaw ng binata. Dahil sa pagkahapo ay nahiga siya sa lilim ng punong kahoy para magpahinga. Naidlip siya at nang magising, nakita niya ang pinakamagandang dilag. Alam niyang maganda talaga ito at hindi totoo ang sinasabi niya. Iniinsulto mo ko. Kaya mula ngayon, ikaw ay magiging isang kulisap. Manunumbalik lamang ang anyo mo kapag nakakita ka ng dalagang mas maganda na humihigit sa akin. Humayo ka at hanapin mo ang dalagang sinasabi ko para mabalik ang dati mong anyo. Ang utos ng engkantadang babae. Engkantada ang babaeng nakita niya. Lumipad ng lumipad ang binatang naging kulisap upang hanapin ang babaeng mas maganda pa kaysa sa engkantada. Naghanap siya at gabi't araw upang makita niya ang babaeng gaganda pa sa sumpa sa kanya. Nagdala siya ng ilaw tuwing gabi. Ang binatang yaon na naging kulisap ang tinatawag na natin ngayong Alitaptap. At yon ang kwento ng Alamat ng Alitaptap. Maraming salamat sa inyong pakikinig.